Ating panoorin ang isa na namang kinasasangkutan ng isang motorcycle rider. Nangyari ito sa Teresa Rizal. Ayon sa blotter report ng mga Teresa Municipal Police, nasagi di umano ng rider ang naturang sasakyan, kaya hinabol ito ng driver at uh, humantong sa hindi maganda. Kung ating susuriin mabuti, sana hinayaan na lang ng driver yung rider para hindi pa lalong lumaki ang kanyang problema. Sa ngayon ay habang buhay na pinakansila ng D O T R ang lisensya ng driver at di na siya papayagang magmaneho. Pangalawa, iba, gagastusin niya lahat ang uh, damage ng motor at lahat ng gastos sa ospital para sa pagpapagamot ng naturang rider. At uh, sasampahan ng kaso yung driver ng attempted murder ng mga magulang ng rider. Kaya mga kabatak, uh, panatilihin talaga nating malamig ang ating ulo lalo pagdating sa kalsada dahil hindi talaga maiwasan ang mga ganitong problema. So ingat-ingat lang mga kabatak. Ride safe.